Grabe to mga katinig ko! Umano, tumutok si Isko Moreno sa isyu ng gastos at transparency sa lokal na pamahalaan ng Maynila. Binigyang diin niya na ang paggasta ng bawat departamento ay dapat tanging essential at necessary lamang upang masiguro na hindi nasasayang ang pera ng mga Pilipino. Pinuri rin niya ang Task Force Pact of Fiscal Accountability, Cross Transparency and Frenzy na binuo para ayusin ang pananalapi at siguraduhing maayos ang paggamit ng pondo. Subalit, lumutang ang isyu ng cash advances na umabot nga raw sa tatlong punto walong bilyon na pinamahalaan ng Special Disbursement Officers. Ito umano ang dahilan kung bakit kailangan ng mas mahigpit na monitoring at fiscal discipline sa bawat operasyon ng lungsod. Kitang-kita rito ang mensahe ni Moreno, dapat may malinaw na accountability, tamang paggamit ng pondo at integridad sa pamahalaan upang maprotektahan ang interes ng mamamayan at matiyak na napupunta sa tunay na pangangailangan ang bawat sentimo ng bayan. Ang eksenang ito ay malinaw na paalala sa kahalagahan ng transparency at maayos na pamamahala at kung paano dapat maging responsable ang bawat opisyal sa paggamit ng pondo para sa kapakanan ng publiko.
Ng City Hall sa panahon nila, kung makapag-cash advance pa, ay wagas at walang pakundangan. Cash advances by the Special Disbursement Officers ballooning to three point eight billion pesos. Cash advance. Sa gitna ng kampanya, dalawamput isa na opisyal at empleyado ng City Hall nag-cash advance ng two point one billion pesos. Isang tao lang, isang araw lang, May nine, three days before election, pinag-cash advance ng one hundred thirty-two million pesos. Ayan po siya. Pogi. Joy Dawis Asuncion, January to March, nang walang authority. Kung kanina, si Joy Dawis, first honor. Ito po, magna cum laude. Ang summa cum laude, Attorney Marlon Lacson.
Magtatatlong linggo na ako hindi mapagkakatulog. Paano babangon muli ang Maynila? Time, we've experienced thirteen percent and nineteen percent at the height of pandemic. Partida pa, pandemic pa. Bakit ganon? Ibig sabihin, may tiwala ang mamamayan. Bagamat hirap sila, nagsipagbayad sila ng obligasyon sa ating minamahal na lungsod. O kayo, wala na kayong pandemya. And your deficit is amounting to thirty-six to thirty-nine percent. What kind of fiscal management is that? And again, I am no economist. Nasa financial I C U na tayo. And I ask the audience, especially yung mga nasa ibabaw, if there is seatbelt there, please fasten your seatbelt. Kasi baka mahulog kayo sa bangko sa susunod kong ilalahad na tunay na katayuan ng ating lungsod. Nasa financial I C U ng City Hall sa panahon nila, kung makapag-cash advance pa, ay wagas at walang pakundangan. Election-related work but thinly masked as public service costs. Cash advances by the special disburse-, disbursement officers ballooning to three point eight billion pesos. Cash advance. Naalala ko si Mayor Lito Atienza noon, sampung libo lang yata, ayaw pa mag-cash advance eh. I mean, let's call a spade a spade. Madalit salita, wala nang ang kita, puro bali pa. Kaya nagkabali-bali ang buto ng kaban ng bayan. The total supplier payables increased to seven point four billion. Alam niyo po, one point eight billion plus o piso nito ay dalawang taon nang binayaran. May kapabayaan? Pinabayaan? O estapa?
Mula January, mind you, I'm trying to be very specific that all of you here later on will be guided properly. Mula January hanggang May twenty twenty-five, sa gitna ng kampanya, dalawamput isa na opisyal at empleyado ng City Hall nag-cash advance ng two point one billion pesos. January, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, limang buwan. Ano ang panahon na ito? Panahon ng ginamit sa kasama program, job order o J O at iba pang election-related services. Kumapit pa kayo. In just one day, in one day, they authorize one person to draw three checks in one day. Kaya siguro may bolt sa opisina ko. Isang tao lang. Isang araw lang, May nine, three days before election, pinag-cash advance ng one hundred thirty-two million pesos. Ayan po siya. Pogi. Mind you, and let me repeat, in one day, one hundred thirty-two million pesos. Ang pangalan po niya, Jonathan Garzo. Kahit na ipinagbabawal ng Omnibus Election Code, ang titigas nyo, ang lupit nyo, para kayong alkohol. Wala kayong patawad sa mikrobyo. E basura kinukuha niyan eh. Isa pang mataas na opisyal ng City Hall, lilingunin natin sa tawag na Assistant City Administrator. Nag-transfer ng malaking pondo from General Fund patungong Trust Fund.
Yorme, wala naman pong masama doon, nag-transfer lang pala. Eh anong ibig kong sabihin? Gumastos ng six hundred eighty-three million sa trust fund at bawal, hindi tama, hindi otorisado. Nung mabubuking na, inutusan mag-transfer from general fund upang ibalik sa trust fund. Ang pera, six hundred eighty-three million pesos. Ayan po siya. Joy Dawis Asuncion. Anong buwan? January to March. Nang walang authority. Ibig sabihin, winawaldas natin yung trust fund, and the basic concept of trust fund, that fund has dedicated or merong takdang gamit. Eh nagalaw, kung saan ginalaw sa mga manonood, pumanatag kayo. Aalamin po namin yun. Sa kasagsagan ng eleksyon, isang empleyado ng City Hall, ang pangalan Fernan Bermejo, nag-cash advance ng six hundred forty-one million pesos, Councilor Jong Isip. Kasi baka nagtataka kayo, bakit walang pambayad sa ten point two billion? Service rendered, product received, product used, and so on and so forth. Nasaan ang pera? Unti-unti ko nang ipinamumulat sa inyo kung nasaan ang cash. Ayan po siya. Kung kanina, si Joy Dawis, first honor. Ito po, magna cum laude. Ang susunod, ang summa cum laude, Attorney Marlon Lacson, amounting to one point one billion pesos.
Sila ba'y may krimen na ginawa? Hindi ko po alam. Ano bang ginawa nila sa pera? Hindi ko pa po alam. Pero sigurado ako, one way or another, malalaman ko rin may kina, nakinabang dito sa sesyon na ito. Before I continue, on a personal note, anong ginawa nyo naman sa Maynila? Wala na ba kayong konsensya? Puro na lang ba kayo si ako, si ako, si ako, paano ako? Wala na ba tayong kahihiyan? Nawala na ba sa atin yung pagmamalasakit sa kapwa? Puro kayo J O, J O. Tingnan nyo nangyari sa syudad. Makapagbintang pa kayo sa kampanya, wagas. Hindi ko lang talaga kayo pinatulan ng kampanya eh. Bakit? Ipinagpasa Diyos ko. Bakit kayo pinagpasa Diyos? Eh, ang hirap ng paliwanagan, ang taong nagtetengang kawali. Salamat naman sa Diyos. Awang-awa ko. Totoo lang. Magtatatlong linggo na ako hindi mapagkakatulog. Paano babangon muli ang Maynila? Sa sampung bilyon ang utang natin, ang pondo natin, dadalawampung bilyon. At the rate we're going, our P S services amounting to sixty percent of what? Of twenty billion? That's fourteen billion. And you still have about six billion, and you have a bayarin at ten billion. How can we operate? How can you... Madam Vice Mayor, makisuyo lang po. Bawal na po sana sa inyo ang Zoom session. Hindi na po pwede pasumsum na lang ang konsehal habang nasa Boracay nagsesesyon.
Ang sasarap nyo, ako hindi pa nakapunta sa Amanpulo. Kaya ko naman. Hindi ko naman sinasabing masama yun. But if I may, if I may use the saying, for evil to succeed is for good men to do nothing. Ang pananahimik ninyo ay pagpayag ninyo na maghari ang kadiliman sa ating buhay at pamayanan. And I hope we start realizing we together repair this. We can repair this. We can heal the city. And if I may continue, pasensya na kayo. Ito na yata ang pinakamahabang maririnig ninyo na inaugural session. But, again, pumanatag kayo. Wala akong sinisisi. Inilalahad ko lang ang paktwal na katayuan ng ating lungsod. To these individuals, whether you are still in the City Hall or not, I'm ordering you to submit your truthful liquidation report in accordance with the government rules and regulation. You know the drill. You know the consequences of what you did. Para po sa kaibuturan ng ating mga kababayan, pumanatag kayo. Baka maitanong nyo dyan habang nagko-comment kayo sa, sa Facebook, anong gagawin sa kanila? I already stated it. We'll just focus on first things first. The garbage crisis, the peace and order of the city, and we will go after them. Isa pang symptoms na nasa I C U ng City Finances ay ang M T P B. Bago sa aking administrasyon na sinundan ko, the average income, yearly income of M T P B is fifty-three point six million pesos. Noong panahon ko, sa pamumuno ko, itinalaga ko si Direktor Dennis Biyahe at naging yearly income ng M T P B is one hundred thirty-one million pesos on average.
Makikita ninyo, January to June, ang income bago nawala si Director Dennis Viaje, nasa seventy-three million. On the same six months, ang naging income ng Maynila ay fifty-six million. You do the math. Saan napunta? Hindi ko po alam. Aalamin ko po. Pero today, we have to give justice to a person because there is grave injustice done to him. Ipinagpasinungaling na siya ay tinanggal. Para sa ating mga kababayan, hindi po siya tinanggal. Nag-resign po si Director Dennis Viaje dahil dumarating na sa M T P B si Eddie at Patty. Now, what is the effect? The numbers don't lie. Hindi niya kaya. Bakit? Itinagubilin ko na pangalagaan ang ahensyang yaon. Pero pinagdudahan. Nino?
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!